Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao. Again, balik po tayo sa ating talakayan. Ano? So, dito po sa ating talakayan, tinatalakay po natin dito yung mga importanteng issue na may kaugnayan sa ating bansa. Kasi gusto kong laging talakayin natin yung mga yan kasi yan ay may implication dun sa ating future ng ating bansa at lahat ng may implication yan at na makakaapekto sa sambayanang Pilipino ay dapat pag-usapan natin kasi hindi dapat natin pinapalampas yan na nagsasawalang bahala na tayo. Dapat tayo mga taong bayan, involved tayo sa mga usapin na may kinalaman doon sa ating takbo ng ating bayan. Kasi pag hindi po tayo magiging active dyan at hahayaan na lang natin na may kung ano ang nangyayari dyan at hindi tayo makikialam, eventually po yung mga events na yan, babalik yan sa atin. So dapat po tayo ay involved, very active tayo sa mga ganyang usapin. Okay? Kaya po ito pong tatalakay natin ngayon is yung balita na nasagap nakita natin online. So napaka-importante po nitong tatalakayin natin. So binasa lang natin kasi ito sa isang article na nasa social media, galing sa isang mainstream media. Pero napukaw yung aking attention dito kasi ito may implication po ito sa future ng ating bansa. Okay, nakalagay dito sa balita, ASIC ni BBM, espiya ng China. Yun yung nakalagay na ano dito, headlines. Maituturing nating headlines. So, ito po ay isiniwalat ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na hindi lang sa 2025 midterm election nakikialam ang China, kundi mayroon din silang mga sleeper agent na embedded. Okay, embedded na daw po sa ating bureaucracy. Ibig sabihin, nakaano na sila. It's either nagtatrabaho or may contact doon. Grabe ah. Oh, sa lahat ng sektor ay may nakabaon na sleeper cell, wika ni Tolentino sa isang forum nitong Sabado. Hindi natin alam ang extent, hayaan natin na security office. So, iminumungkahi ng senador na i-review ng security agency kung saan umaabot itong mga espiya na to. Okay.
So kahit daw sa ibang ahensya ng pamahalaan, meron silang nakabaon na espiya. So ang <clears throat> baka director, baka assistant, secretary level, matagal nang nagtatrabaho. Imagine, may mga ganito na parang senaryo tayo na hindi natin alam, guys. So, itong mga ganitong anong implication nito pag may mga espiya ang China sa ating mga gobyerno? Ibig sabihin, namamanipulate na yung policy ng ating gobyerno nang naiimpluwensyahan na ng foreign government, kagaya ng China. So ito po yung ganitong mga report or findings, lalo na na findings ng ating Congress and sa investigasyon ng Senado. Ito po ay lehitimong findings kasi ito po ay inimbestigahan ng ating Senado. Kaya dapat hindi po natin ito pinagsasawalang bahala. Okay? Grabe. So, kung hindi pa pala po nag-imbestiga yung Senado tungkol dyan sa mga pag-iispiya na yan ng foreign government, hindi masisiwalat itong mga ganitong balita. So, ibig sabihin guys, napaka-importante po na yung ganyan mga interference ng ibang bansa na panghihimasok sa ating bansa o yung ganyang interference ay mapigilan natin. Kasi yan po, wala yang gagawing mabuti sa ating pamahalaan, kundi gumawa ng mga policy or mag-influence ng policy in favor of China. Eh, alam mo naman po natin na ang Pilipinas at China ay may hidwaan dyan sa West Philippine Sea. So obviously, kaya naglalagay ang mga espiya ang mga foreign government na yan, yung foreign government na di umano ay naglalagay ng mga espiya dito is because dahil dyan sa ating issue ng West Philippine Sea, kasi yan ang ano nila eh, yan ang target ng China eh. Alam naman natin yan eh. Kaya napaka-importante po sa taong bayan na malaman itong mga ganitong gawain na interference. Lalong-lalo na sa election. Kasi nga sa election po, bali-balita na may mga tumatakbong Kandidato ang sinusuportahan ng China para at least pag nailagay nila yan, nailuklok nila sa gobyerno, eh yung policy na pabor sa China ang susuportahan ng mga kandidato na yan, yung mga makapili na yan. So dapat mga Pilipino po, iwasan bumoto ng mga perceived na Chinese supporter. Kasi nga, hindi po maganda ang ano niyan, magiging epekto sa atin yan. Imagine, nanalo na tayo sa West Philippine Sea, inaward na sa atin ng arbitral awards, ng UNCLOS. Diba? Wala na tayong kiniklaim dyan eh. Definitely sinabi na ng arbitral ruling na sa atin yan. Bakit may nagtataka ako kasi may mga kapwa pa tayo Pilipino na naniniwala na wala tayong ano dyan, wala tayong karapatan dyan at wala daw West Philippine Sea. 'Di ba? Yun ay matinding ano po, matinding paglaban doon sa ibinaba ng UNCLOS, yung usapin na yan. So dapat hindi na tayo nagpapaapekto dyan. Malinaw po ang issue ng West Philippine Sea. Yan po ay may ruling na at yan ay hindi na tayo nagki-claim dyan. Yan ay sa atin talaga. Back up po tayo ng batas dyan. International law. So yung dapat hindi na tayo nagdidebate dyan, tayong mga ordinaryong Pilipino. Kaya lang kasi tayo nagdidebate sa mga yan. Dahil nga may mga pumapasok na fake news, false information at saka false narrative na pinapakalat itong mga social media na di umano ay binibigyan ng pondo ng foreign governments na yan na may interest dyan sa West Philippine Sea. Yan po lang ang punot dulo niyan eh. Kaya nga ang pinaka ano po natin is iwasan natin makapaghalal ng mga politician na pro-China makapili. Okay? Yung mga alam naman po natin yan eh, na pag naihalal natin yan, walang gagawin niyan kundi i-serve ang interest ng nagtumulong na manalo sila. Okay? So sana po bigyan natin ng pansin ito mga ganitong balita kasi ito may implication ito sa ating bayan. Hindi natin dapat ito pinagwawalang bahala. Kasi nga darating ang panahon, itong mga aksyon na natin na ngayon, yung or walang ka-aksyon na gagawin natin ngayon ay magre-reflect yan sa future. Kaya dapat ngayon pa lang magtodo effort na tayo para makontra natin yan. Yung mga ganyang pang-iispiya di umano ng foreign government at paglalagay ng mga sleeper cell na anytime pwedeng i-activate para magkaroon ng policy na pabor sa China.
So yun po ang ating ano ngayon, nakakabahala po yung ganitong mga balita kasi nga tayo dito sa ating channel sa Tavzung Viewpoint, tayo dito ipinaglalaban po natin yung ating karapatan bilang independent sovereign nation. So ibig sabihin, dapat wala pong mga interference na ginagawa ngayon. Kaya nga sabi ko po sa inyo, lagi nating pinupush dito sa ating channel ang magkaisa tayong Pilipino, sambayanang Pilipino, huwag tayo magwatak-watak. At ipaglaban natin kung ano yung meron sa Pilipinas, kung ano yung future ng Pilipinas, yun po ang dapat nating pagtuunan ng pansin. At huwag yung mga political personality na yan. Kasi mga political personality na yan, di umano ay pinipinas ng China para makontrol yung gobyerno natin at lahat ng policy natin ay papabor sa China para labanan yung mga ano natin yan, yung mga teritoryo nating ipinaglalaban dyan na makukuha. So yun po ang ating mensahe ngayon. So maging aware po tayo sa mga ganitong balita. Nakakabahala ito. Hindi dapat ito magpatuloy at dapat po ito'y labanan ng sambayanang Pilipino. Ang makakagawa po ng paraan yan para mapigilan yan ay pagkakaisa natin. Magkaisa po tayo. Unahin natin ang Pilipinas, labanan natin yung mga ganitong klase ng interference ng foreign government. At yun po ang ating advocacy dito sa ating channel. So yun lang po at magbabalik po tayo sa iba pang talakayan. Again, reminder ko po sa inyo, magkaisa tayo para sa isang direksyon. Walang support sa political personality. At yan po ang daan para magkaisa tayo. Yun lang po at maraming maraming salamat. By the way, ano po nga pala masasabi ninyo dito sa ating engineer ngayon? So, paki-comment lang po dun sa ating comment section at pag-uusapan po natin yan. At yun lang po at maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan. Peace.